Mga kobra, ang laki oh.
Pera na.
Pwede hawakan yan pa.
Nangangagat ata yan eh. Ang laki niya oh. Oh, ano yun? Ang laki.
Bakit na?
Alis yan, alis, alis. Diyan na. Mga kobra, ang laki ng ano. Ang laki ng
Ano yan?
Ano pa alis yan?
Ganda ng ano niya bro.
Ganda ng kulay, no?
Ganda ng paa niya. Tignan paa niya parang nagano. Elevator. Dire-diretso. Na?
Pero dito na siya, napupunta na dun siya, oh. Kaya papasok na siya dun sa damuhan.
Paano pag tinapakan yan pa?
Mga din alagaan eh.
Tama.
Nasa sa damuhan, oh. Parang ahas siya.